Kung grabe ang traffic sa Maynila, ganon din dito sa Cambodia o sa Phnom Penh.
13 taon na mula nang iwan ni Gina, tubong Bataan, ang Pilipinas para dito magtrabaho sa Cambodia.
There's no public transportation. Ang tendency is either kumuha ka ng taxi, magtuktok ka, o yung motorbike.
Motorbike ang araw-araw na sinasakyan niya papasok sa trabaho. Guro si Gina sa University of Cambodia, isang private school sa Phnom Penh. Lecturer sa College of Business si Gina.
What do you think are the requirements or the necessary attributes to be a good and effective leader?
We need to be knowledgeable, competency, and self-confident.
Dahil itong university na to is, the medium of instruction is in English.
In the activities in the university, you are applying.
So, nandun yung confidence ko din na kakayanin ko na magturo, bakit hindi?
It's also some opportunity. Right? To be a leader, what could
If right now you are turn 7,
Mataas ang tingin ng mga Cambodian sa mga Pilipinong guro dahil sa husay sa pagsasalita ng wikang Ingles.
lie to be or lying there? You can find everywhere if you are a leader. Because from the point that it motivates you, that you are inspiring.
Tayo naman, Pilipino, eh, kahit saan mo ipasok, kahit saan mo dalhin, eh, madali namang maka-adjust o maka-adapt.
And if you will go on page 52, look, look.
So, parang hindi na rin mahirap. Kasi sabi ko nga, ang motivation ko is magtrabaho, kumita ng pera.
BN said, I am a student. How about you?
Sa loob ng klase, magiliw na guro si Gina.
I am me. Okay. I am Micha. Yeah, Micha, Baicha, Locha.
And I really, really take care of them kasi parang yung ang role ko sa kanila is nanay, kakaibigan, consultant. Parang nandun na yung trust nila as a Filipino, nasa safe hands yung anak ko. Yun, matututo yung anak ko.
Kabilang si Gina sa halos 700 guro na nagtatrabaho dito sa Cambodia.
Dun sa aming numbers, we have estimate about over 11% ng mga Filipinos here are actually teachers. So they're teaching in universities, in medical schools, they're teaching in kindergartens and international schools. And we're very proud of them.
With the lower middle income, what is the trade-off?
Advisor din si Gina ng ilang youth organization dito sa University of Cambodia.
Bakit talagang kahit saan ka pumuntang university, eh may makikita kang Pilipino kasi alam din nila kung paano magtrabaho ang Pilipino. Upgrade ourselves because we can countries
I think like go.
Napakagandang oportunidad para sa aming mga Cambodian na matuto mula sa kanya at maibahagi ang kultura namin sa kanya.
and success will be
Being a student,
Kaibigan ang turing niya sa aming mga estudyante niya.
she really
Isa siya sa paborito kong guro.
2 dekadang nagtrabaho sa Pilipinas si Gina bago siya nagdesisyong mangibang bansa.
change of environment. At siguro eh, the time, parang talagang lahat halos ng mga tao gustong lumabas. Parang to explore.
Nagbunga ang dedikasyon sa trabaho ni Gina dahil noong nakaraang taon ay na-promote na siya bilang Dean ng College of Business.
Napakalaking regalo para sa akin nung isang taon. So, yun ang talagang sabihin kong big accomplishment. Kasi pinagkatiwalaan nila ako.
Nakilala rin namin ang isa pang guro sa Cambodia na si Elen.
Welcome sa aking humble abode. Ito yung buhay ko dito sa Cambodia. Yeah, I'm living on my own and this is my apartment. And yeah, ito yung aking mga eche-boreche. <laughs> Family ko, parents ko, talagang nandito siya kasi ano siya, it reminds me every na parang andito din sila.
Grade school teacher sa isang international school sa Cambodia si Elen.
Maraming effort ang kailangan kasi unang-una, kahit na private school, international school ang tinuturuan ko, ang mga bata, at least may background na sila sa English. Pero hirap pa rin silang umintindi. So yun yung point na kahit yung explanation mo, kahit i-simplify mo na siya, tas you have to really talk slowly para maintindihan.
Matapos mag-aral ng kursong education sa Western Mindanao State University, sa abroad na agad nagtrabaho si Elen. Una siyang nagtrabaho sa Turkey.
Right after graduation, na-hire ako kaagad to teach English in Istanbul, Turkey. You're a fresh graduate, syempre gusto mong lumabas ng bansa, right? I mean, I don't know with the others, kasi sa akin kasi, I really want to work abroad.
Ito na ang ika-10 taon ng paninirahan ni Elen sa Phnom Penh.
Ito yung riverside dito sa Cambodia, sa Phnom Penh. And basically dito sa riverside na to, nagiging busy siya, especially kapag ganitong oras, Friday, Saturdays, kasi ito yung area na kung saan maraming mga foreigners and basically ang area na kung saan ang daming guest houses, and it's a very nice place to visit talaga.
Nais ding bumalik at magturo ni Elen sa Pilipinas. Pero mas malaki raw ang kita ng mga guro sa ibang bansa.
I don't say talaga na bad to work back in the Philippines. I look forward actually to working back sa Pilipinas. Kanya lang, kako, kakayanan ko ba yung sahod na ganun? Tas yung kayod kalabaw part? Okay. How about the spider? How much?
Sa Phnom Penh, ramdam ni Elen ang bunga ng kanyang pinagpapaguran.
May mga crickets sila, tapos merong parang beetle. Ito beetle. I'm gonna try one. <laughs> Do you think it's good? Have you tried it?
You have one. I'm gonna watch you.
I'm very sociable person, which is, ina-appreciate ko talaga yung me time ko. That's why I choose to live on my own. Pero, ano ako, talagang naghahanap ako ng group and alam mo yun, yung social network.